Magandang araw, mga langga. Sa for today's video, samahan niyo kami sa aming ganap dito sa aming bukid tahanan. Naghanap nga po kami ng pwedeng maulam namin sa araw na to. Naisipan ko nga na manguha ng puso ng saging kasi medyo matagal na rin akong hindi nakakain nun. Siguro nakapag-vlog ako nito, nakapagluto ako nung mga nakaraang taon pa. Mabuti na lang din talaga ay sinamahan ako nitong dalawa kong kapatid. Yung isa taga-video, yung isa naman taga-sungkit. Dito nga sa unang sagingan na pinuntahan namin, nakakuha kaagad kami ng tatlo. Binili lang din namin yung mga puno ng saging na pwede natin kuhanan ng puso. May mga puso ng saging kasi, mga langga, na sobrang pakla, tapos mapait kapag naluto na, di ba? Sayang naman yung effort natin kung ganun. Ito nga po yung last namin na nakuhanan, no? Talagang inakyat pa ng isa kong kapatid. Ayun, nakakuha kami ng mga 6 or 7 piraso. Tapos, nadaanan namin itong farm ng aking pinsan, mga langga. Grabe na talaga yung sukal dito. Kung sa Bisaya nga po ay perti ng libuna, as in, ang dami na talagang mga nanubo na mga kugon. Laking gulat nga namin, habang napadaan kami dito, ay may mga namumula kaming nakikita. Yun pala ay may mga siling atsal siya dito, mga langga, at tingnan nyo naman, sobrang sayang kasi hindi man lang naalagaan, hindi man lang nailinisan itong kapaligiran. Talagang lumalaban itong mga <laughs> pananim niya at sumusuot talaga yung mga bunga dito sa mga damo. Ang mahal-mahal pa naman ng kilo nito ngayon. Tapos ito, napabayaan nga lang po. Marami nang hinog at nahulog na nga sa lupa at yung iba ay talagang nalata na. Yung pinsan ko kasi, mga langga, ay wala dito. Nandun siya sa kabilang lugar, nagpa-farm din. At ito nga ay napabayaan niya na. So ayun, chinat ko naman na siya at ang sabi, yung mama niya ay pupunta dito bukas. Ako talaga yung nanghihinayang kasi syempre, hybrid itong mga tinatanim niya na buto dito, mga langga. Tapos ganyan lang. O, tingnan nyo ba yan? Hindi na lumaki yung ibang bunga dahil nga po eh, hindi siya nalinisan at walang abono. So ito, oh, pinitas ko itong malaking to para maipakita ko nga po sa kanya. So yun lang naman, mga langga, na i-share ko lang din sa inyo na may mga bunga talaga sa ilalim ng damo. So ayun, nakauwi na rin po kami sa bahay para lutuin namin itong nakuha naming puso ng saging. So ito na nga po lahat ng nakuha namin for today's video. So ayan, may ulam naman na tayo kaagad. Ayun, pagkadating namin, ayan, ginawa na agad ni nanay. Inano niya, parang sinaslice-slice ba niyang paliit. Ganyan. Ano bang tawag dyan? So, ayun, hindi ko na vinidyohan kung paano niya ba tinimplahan. Pero ang alam ko, nilagyan niya to ng harina. At yun na, tinimplahan lang na yata ng asin. Para magkaparehas ng size lahat, ayan, sinukat natin dun sa scoop. Dito ulit kami nagluluto sa labas para mas mahangin dito, mga langga, at hindi talaga mausok. Kasi pag andun sa loob, grabe, naiyak ka na lang talaga sa usok. Mas maganda magluto dito, lalo na kapag ganito, walang ulan. Nag-umpisa na rin po kaming magluto. At ito na nga yung unang hango namin. Dahil mas maaga kaming natapos sa pagluto ng hapunan ngayon, so ayan na naman, nandito na naman kami sa malayong bakuran. As usual, kapag walang ulan, favorite spot talaga dito. At dito namin gustong kumain. Tapos si nanay, ayan, ilalabas niya naman kaagad yung pangmalakasan niyang speaker at walang ginawa kundi magsayaw ng magsayaw. <laughs> Mahilig talaga yan si nanay makinig ng music, mga langga, at sumasayaw ng satsa. Kaya kung minsan, sinasabayan na lang rin namin. So ito na nga, mga langga, maghapunan tayo. So yun lang naman ang mai-share ko sa inyo for today's video. Yun lang, kung nagustuhan niyo itong video na to, huwag kalimutan mag-follow and mag-share. Daghang salamat. Have a good night. Bye.